Hi guys, magandang araw. Ito na po yung construction ng aming munting chapel dito sa San Isidro Labrador. Yan, ito. Sige, tawag ano pa? Poste na.
Tulong-tulong
Ah, tulong-tulong po kami dito.
Kasi kanang salat kami sa aw sa ni.
Salat kami sa budget.
Kulang kami sa budget.
Para ano, para sa
Need namin ang kaunting tulong para matapos man lang yung munting pangarap namin na Kapilya para sa may mga mabubuting puso.
Chapel. Unsa man ang puso, be? Unsa man ang puso?
Yan lang.
Unsa man ang puso? Ano sila
Kailangan namin ngayon ng kahit konting tulong lang. Kasi ito lang ang munting pangarap namin na matapos yung kapilya namin. Kulang kami sa financing. Ayan, pati bata, ay, tumutulong na rin.
Donate, bray, sa pala, bray.
So ito na ho yung ano sa nakalap po namin ng mga donations at saka yung sa monthly namin, ito na po yung natapos, ito na. Pakunti-unti lang. Ayan. Ito ho yung ano namin, kapilya. Ayan. Need na talagang mabago. Ito ho, sirang-sira na ho. Yan.
Pandesal. Pandesal ka.
Ayan po, para po sa may mabubuting puso dyan. Baka naman po, kahit konti lang. Thank you po.